Wow, gusto ko rito.
Gusto kong ako ang unang magbukas ng aking pagkain. Wow, Kinder Surprises! Ano sa'yo?
Pareho tayo, ang kakaiba.
Sumasang-ayon ako. Medyo kahina-hinala ito. Pero ang mabuting bagay ay parehas tayong maswerte. Mahilig ako sa tsokolating itlog. Sa opinion ko, ito ang pinakamahusay na panghimagas.
Tingnan mo kung saan mo itinatapon ang basura, Suzy.
Pasensya na, masyado akong nadala sa pagkain ko. Hindi na ako makapaghintay na tikman ito. Wow. Ah, ang mga candy sa loob. Wow. Kailangan mong ibuhos ito sa bibig mo kaagad. Diyos ko, ang sarap nito. Ang perpektong kombinasyon ng tsokolate sa tsokolate. Gusto ko pa. Mayroong marmalade sa itlog na ito. Gusto ko ito. Sa bawat oras, isang bagong kaaya-ayang sorpresa. Ang galing. Sayang hindi mo naiintindihan ang sinasabi ko.
Umaasa ako na andyan pa rin ang mga sorpresa ko sa hinaharap.
Makikita natin. Pero sa ngayon, hindi nila ako pinipigilan sa pag-e-enjoy. Mga tsokolate, tuwing may sorpresa, lalong nagiging kaaya-aya.
Anong tinitingnan mo? Ingatan mo ang bibig mo. Ayos! Oras na para umalis ako. Ugh, ano ito? Totoong hilaw na itlog? Hindi ko ito inaasahan.
Akala mo tapos na yan? Hindi, kainin mo hanggang dulo.
Umaasa akong ibang bagay ito. Ayokong maranasan ito muli. Oh, hindi, muli. Nakakadiri ang dumi. Ayoko ng itlog.
Mukhang may isang napakamalasin. Tingnan mo, may bago akong batch ng candy. Hindi ba tastig? By the way, may naisip ako. Pwede mong itapon at saluhin gamit ang iyong bibig habang nasa ere. Napakamaginhawa.
Tratuhin mo ako! Ang sakit, pwede mo namang sabihin na lang na hindi. Tumigil ka sa pang-asar sa akin. Hindi ito nakakatawa. Sa tingin ko, alam ko na kung paano makaganti kay Suzy. Kailangan natin siyang bigyan ng totoong itlog.
Nakikita ko ang inggit sa iyong mga mata. Panahon na para tanggapin ito.
Ano ito? Hindi naman mukhang tsokolate. Ugh, nakakabahala yan. Alam kong ikaw ang may gawa nito. Bakit mo ako dinuraan, Suzy?
Iyan ay hindi lahat. Kumuha ka.
Alam mo, hindi ko iniinda. Meron akong napakagandang ideya. Sa palagay ko, bagay na bagay sa akin ang kasuotan na ito.
Eh, hindi ko maintindihan kung ano ang binabalak mo.
Magluluto ako ng masarap na scrambled eggs na maiinggit ka sa akin. Anong bango? Hindi ba ang ganda? Umalis ka, Suzy. Hindi kita bibigyan.
Eh, hindi ko alam na mahusay kang magluto. Pero natatakot ako na hindi mo matitikman ang iyong putaheng niluto. Pipigilan ko ito.
Ano? Anong ginagawa mo, Suzy? Ay, nakoy. Ang itlog ay nahulog mismo sa mukha ko.
At narito ang mga bagong bahagi. Tingnan natin kung sino ang magsisimula. Huray! Ako yon! Wow, isang bote ng Coke!
Ang swerte mo. Tingnan natin kung anong meron ako. Coke din, ang astig.
Sa tingin ko, isa sa atin ay dapat may botelya ng tsokolate. Ang weird, hindi ko mabuksan. Baka subukan mong buksan gamit ang iyong mga ngipin? Oh, tsokolate pala ito. Talagang sinuwerte ako.
Ang galing. Baka may tsokolating bote rin ako. Hindi, regular na Coke ito, pero hindi ibig sabihin ay hindi ito masarap.
Iniisip ko kung may laman ang bote ko. Talagang wala na ba? Hindi patas. Huray! Tsokolate ang lumalabas dito. Ito ang eksaktong pinapangarap ko. Hindi ka panipaniwala ang lasa. Hindi ako makapigil. Sayang at lahat ng magagandang bagay ay natatapos agad.
Dapat mong makita ang sarili mo, Suzy. Panahon na para maghugas ka.
Wow! Meron pa rin akong suot na maraming tsokolate. Kaya kong kainin lahat.
Anong ginagawa mo? Hindi ito maganda.
Wala akong pakialam. Ang mahalaga ay akin ang masarap na bagay. Ba, hindi ko maabot ang ilong ko kung paano man. Mas mabuti na.
Bravo, Suzy!
Nakalimutan ko ng lubos ang bote. Pwede mo rin itong kainin kasi gawa ito sa tsokolate. Tama. Sobrang sarap. Hindi ako titigil hanggat hindi ko naubos.
Iwan mo man lang sa akin ang isang piraso. Gusto ko itong tikman. Tumutulo na ang laway ko.
Ano ang gusto mo? Huwag mo akong hingan ng merienda. Hindi gagana sa akin ang ganyang diskarte.
Pero magkaibigan tayo.
Sa kabutihang palad, marami pa akong cola. Sa tingin ko, maaari mo itong ibahagi sa akin.
Tama ka, bakit hindi? Tignan mo, merong nasa loob. Diyan mismo. Loko ka. Niloko kita, Suzy, at naniwala ka sa akin.
Ay, hindi patas yan. Hindi mo pwedeng gawin yan.
Sige, sige, sige.
Akala mo ba makakatakas ka nito? Parang hindi ganun. May nakaimbak akong Mentos. Sa tingin ko ay napakakapaki-pakinabang nito. Alam nating lahat kung ano ang mangyayari kung ilagay mo ito sa Coke. O siya, tingnan mo kung ano ang nariyan. Ang pangunahing bagay ay huwag ma-distract. Meron akong mahalagang bagay. O siya, tapos na ako.
Wala akong makita, Suzy. Anong na? Ang cola ay tumitilamsik mismo sa mukha ko.
Ay, hindi! Wala na sa kontrol ang sitwasyon. Tuloy tayo.
Ikinalulugod ko. Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Ito ay chili.
Ay, hindi ko rin ito inaasahan. Ikaw ang magsimula.
Oh, hindi. Hindi mo ako maloloko ngayon.
Tumanggi akong kainin ito, kaya buena suerte!
Sige. Kung ipipilit mo, ako na ang mauuna. Ang sarap ng lasa. Tsokolate ito. Pinalad ako. Dapat hindi ko na sana tinikman.
Sandali lang. Lumalabas na may tunay akong paminta, hindi iyon.
Sorry sumay bahagi ko mo sa iyo, pero masyado itong maliit.
Oh, may natitirang piraso pa.
Masarap iyon. Ngayon ikaw naman.
Pero natatakot ako. Ayoko ng maanghang.
Bakit mo itinapon sa akin ang paminta mo? Gusto ko lang sanang takutin ka ng kaunti.
Natatakot na ako. Huwag mo akong piliting kainin ito. Huwag kang magpakaawa. Sige na. Halika na, huwag mong sayangin ang oras mo.
Tara na!
Well, tama ka. Mas mabuting tapusin na ito agad. Pag ginapalan mo ako. Wow. Hindi naman pala maanghang. Nagustuhan ko pa nga.
Mag-ingat ka. Tinamaan mo ako sa noo.
Ay, hindi! Nararamdaman ko ang anghang. Mukhang may nagmadaling mag-conclude.
Sa tingin ko, sulit na magdagdag ng mas maraming apoy. Heto, uminom ka.
Salamat! Tubig ito, hindi makakas... Ito ay Tabasco! Niloko mo ako ulit! Tulungan mo ako! Pupunta na ako sa kalawakan! Wow! Talagang maganda rito. Pero parang may konting kaba ako.
Wow, magkaroon ng magandang biyahe, Suzy.
Ako! Mahuhulog ako!
Hinulog mo ako.
Pasensya na! Aksidente lang yon.
Isang sanga lang. Ang konti naman. Sige, mas mabuti na yan kaysa wala. Kahit papaano, kainin mo na. Mukhang mayroong isang taong gutom na gutom. Hoy! Mag-ingat ka! Tinamaan mo ako sa noo. At gagawin ko ulit yan kung makikialam ka pa. May naisip ako. Tingnan mo. Natatakot ako! Ngayon, itago mo na ang lagare. Relax, kailangan ko siya para putulin ang mga sanga. Ingat, lumilipad ang mga mumo sa lahat ng direksyon. Ayan na, malapit na akong matapos. Huli ngunit hindi gaanong mahalaga ay gawing maganda.
Anholing hiwat. Mingin amor new and Falconer chocolate.
Nagkamali tayo! Tingnan mo! Ay sorry, aksidente lang ito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang nagawa ko. Mukhang mas marami ng tsokolate. Merong 2 piraso at ngayon ay 10 na. Super! Ay, ayaw kong matapos ang twister. Hindi maiiwasan, pero may bentaha sa lahat ng bagay. Ngayon makakapag-refresh ako, dagdag ng mga pakete. Magaling ang ginawa mo, salamat. Ngayon makakain ko ang lahat ng sabay-sabay at walang makakapigil sa akin. Ang sarap. Mabuti na lang at marami pa akong mga bar.
Isang baby jar. Tinamaan ang ulo ko. Bakit ka patuloy na naghahagis ng mga bagay sa akin? Pasensya na. Kailangan ko lang gumawa ng chocolate milk. Mukhang gumagana naman. Sigurado akong magiging mas masarap pa ang Twix dito. Oh, oo. Magandang kombinasyon. Gusto kong subukan. Sa susunod na lang. Ngayon, ako naman. Alam ko na ang gagawin sa daming tsokolate. Unang-una, tanggalin ang lahat ng pambalot. Wow! Mas nagawa yan. Oh, ngayon, swanaw na rin ang paggawa ng kagubatan. Upang gawin ito, kailangan ko ng spatula at matamis na semento. Yan ay Nutella. Grabe, ang bango nito. Sigurado akong magiging magandang karagdagan sa Twix ang pasta. Tingnan mo kung gaano kahusay nitong hinahawakan ng aking matamis na mga brick. Kaunti na lang natitira. Ang huling haplos sa tuktok.
Astig!
Ang taas ng tore.
San? Dapat nating subukan. Hindi, hindi.
Nanginig ang tore ko. Ano ang ginagawa mo? Malapit na itong bumagsak. Tumigil ka agad, Agad-agad na lang.
Si Nay!
Naku! Oh, mukhang dapat nakinig ako sa kanya. Ngayon huli ka.
Mukhang isang...
Pasensya na, hindi namin napigilan. Ito ay...
Buti na lang at nag-helmet ako at hindi nasaktan.
Wow! Mga gummy na mata!
<laughs> Hindi ako mananatili.
Napyo mo ang bahagi ko sa maramihan.
Iisa lang ang mata.
Parang na-dead yung utak ko.
May nakaulit na namang nakakuha ng pinakamaliit na bahagi.
Tumigil ka sa pagtawa sa akin! Walang masaya dito.
Siguro nagbibiro lang ako.
Bueno, ngayon paghiganti ako sa'yo. Tingnan natin kung magugustuhan mo itong laro ngayon.
Sa tingin ko, mukhang nakakatakot.
Hoy! Tulungan mo ako!
Anong nangyari? Mata mo, bayan! Nakakatakot!
Mayor, hindi ko kayang panoorin!
Nakakatakot, hindi ba? Anong nangyayari? Bakit mo ako tinititigan ng ganyan?
Naku! Parang lumala ang biruan ko. Tulungan mo ako! Nasasamid ako!
Panahon na para mag-agahan. Ang mga tsokolating bola na ito ay napakasarap. Naku, yelo. Buti na lang biro lang yon. Nagulat na ako. Sa totoo lang, masarap ang yelo. Siguradong magugustuhan mo ito. Sayang wala na akong iba. Kaya, ako naman. Sana magustuhan ko rin ito. Oh, oo, masarap. Mahilig ako sa gummies. Hoy, bakit mo nilalagay ang kamay mo? Akin ito. Lahat ng 100 mata ay akin. Ang lambot at tamis nila. Super. Lahat ng gusto ko.
Pwede mo pa bang ibahagi? Kasi ang dami mo niyan. Oo, bigyan mo kami kahit isang mata lang, pakiusap.
Pakiusap. Pasensya na, wala na akong natitira. Ano? Huli na! May nararamdaman akong kakaiba. Ha? Ano ito? Diyos ko! Anong nangyayari sa mukha ko? Parang may sobrang kumain. Isa lang na chip? Tingnan mo rito.
Narito, nakakita ka na ba ng 100 pakete?
Ang mga chips? Nakikita kong may ilang tao na hindi pinalad.
Iyan ang sigurado. Hindi ko nga mapulot ang chip.
Ano kaya ang iniisip niya?
Kailangan ko ng magnifying glass. Sa tulong nito, makakakain na ako.
Pilipinang mga chichirya!
Nagawa kong makakuha.
Suzupan sumpaban ang siyan hanggat Mardeso.
Parang tapos na? Gaano kabilis?
Mas maganda pa ngayon. Akin naman.
Grabe ang sikip ng takip. Hindi ko maalis. Sige na, buksan mo. Mukhang may magugutom. Aba, hindi ako sang-ayon dito. Magbubukas pa rin ako ng lata. Tingnan mo, nagawa ko.
Bakit mo ito ibinagsak? Para ipakita sa iyo kung ano ang kaya kong...
Oh, karapat-dapat ng respeto. Siyempre, isa lang akong master na manloloko.
Oh, ang ulo ko. Lahat ay umaagos sa harap ng aking mga mata.
Mukhang kailangan pa niya ng kaunting practice.
Iyan ang estilo niya.
Oh, siyang hamos siyang magpahinga sandali at kakainin ko ang aking mga chichirya. Magkakaibigan tayo, tandaan mo. Mag-share ka naman. Ang ibig kong sabihin ay mga chichirya, hindi ang balot. Pasensya na, hindi ko marinig ang sinasabi mo. Ah, parang hindi magandang timing. Ang sarap, hindi ko mapigilan. Mag-ingat! Muntik na niya akong tamaan ulit. Well, hindi ito pwedeng magpatuloy ng ganito. Gaano kasakit? Napakaswerte ko. Huwag kang magmadaling humusga. Kaya siya kailangan niya ito, nakuha niya ang nararapat sa kanya. Broccoli? Seryoso ka ba? At may kung anong buto ako sa halip na repolyo. Ano ang gagawin ko dito? Wala akong ideya. Kakainin ko na lang siguro ito. Urgh, hindi ko mangatngat ito. Ano ang iniisip mo? Sa tingin ko dapat natin itong itanim sa lupa. Tigilan mo ang paghagis niyan sa amin. Tama na. Kailangan kong hukayin ito ng mas malalim, kung hindi ay hindi tutubo ang halaman. Pero dahil sa inyo, nasa lupa kayong lahat. At ngayon, pati ang buto ko? Sa tingin mo ba may tutubo dito? Malalaman natin agad, pero sa ngayon, kainin mo muna ang repolyo mo. Kadiri! Ang baho nito. Ayoko ng gulay, wala silang lasa. Mabuti na lang at maliit lang ang bahagi ko. Ugh!
Ako, sana makayanan ko ito. Kailangan kong uminom ng cola agad.
Sandali! Ibigay mo sa akin ang bote!
Kailangan kong diligan ang aking halaman. Kailangan nito ng halumigmig. Bakit? Nakatulong ba? Oo, nagsimula itong lumago.
Ang galing.
Vampira! Subukan mo! Enjoy mo ang pagkain! Alam ko na ganito ang kahihinatnan. Sana hindi na ako nagtanim ng kahit ano. Ayoko ng broccoli. Ayoko ng repolyo. Diyos ko!
Diyos!
Madumi ka na sa lupa ngayon, pero nagawa ko. Ngayon ikaw naman. Sa tingin ko alam ko kung paano kainin ito lahat.
Tingnan mo, may ibon. Maniwala kayo sa akin, mga hunghang.
May pagkain.
Napakadaling mapasunod mo. Kunin ko na.
Kakainin nito ang lahat. Pero sa totoo lang, itatapon ko lang ito.
Akala mo ba naloloko mo ako?
Kita mo, gumana yon.
Aba, hinding-hindi.
Kukunin ko ito at ibabalik. Ayos! Halos tapos na ako. Isang piraso na lang ang natitira para kainin. Pero paano na lahat ng iba? Sinadya kong itira ito para sa'yo. Walang anuman. Mukhang pumalpak ang plano ko. Nabisto na ako.
Huwag kang magpa-distract. Kumain ka.
Skittles. Sobra.
Hindi tayo sa itakakwait ang malalaking bahagi. Masakit man pakinggan, mayroon lamang akong isang candy. Patay ko to. Ang huling tawa ang pinakamagandang tawa. Alam ko na ang gagawin. Bakit mo kailangan ng telepono? Makikita mo mismo. Dadagdagan mo ng kaunti ang aking candy. Wow, hindi ko alam na posible ito. Isa na lang ang natitirang candy, pero ang laki. Ang galing. Wow, hindi ko matatanggihan ang candy na ito. Magaling! Oo, natapos ko ang hamon. Tara na. Mayroon din akong mahusay na plano. Sasalo ako ng candy gamit ang aking bibig.
Sobrang mintis. Nakakainis.
Oh, huwag na lang. At hindi ko gagawin. Sa huli, nakaisip ako ng mas maganda. Huwag, tigilan mo na. Akin ang mga candy na ito. Ako ang kakain nito. At anong kulay ang uunahin? Ang dami kasi. Mula dito? O baka ito? Ah, alam ko na ang gagawin. Ano ito? Hindi ko ba naintindihan pero mukhang may binabalak siya. Ito ay isang swerteng loterya na magsasabi sa akin kung ano ang gagawin. May orange na candy sa loob. Ano ang ibig sabihin nun? Isang bagay lang. Ngayon alam ko na ang pipiliin ko. Kailangan ko ng orange na candy. Paano ang lasa nito? Nagustuhan mo ba? Oo, sobra. Ngayon, alam ko na kung anong ayos ko kakainin ang mga candy ko. Kaya siguro lalaruin ko rin ang lottery mo. Wow! Tingnan mo kung anong nandito.
Nakapulot ka ng masuwerteng bola! Pinangarap ko ang malaking candy at sa wakas natupad ang aking pangarap! Ang galing!
Tingnan mo.
May higit pang candy sa loob. Ibahagi ito sa magalang na paraan.
Tara na!
Napakagandang ideya ito. Wala akong tutol. Maraming salamat! Ang sarap!
Brittany, simulan mo na.
Wow! Isang buong kaha ng strawberries! Astig! Mahilig ako sa strawberries! Kasing tamis at ganda ko ito!
Brittany, mukhang gusto rin ng mga lalaki ng strawberries.
Tingnan mo sila!
Oh, tao!
Bueno, akin ito! Gustong-gusto ko ito! Kailangan mo ba ng katibayan? Tingnan mo!
Ano ang ginagawa niya?
Tingnan mo! Iyan ay isang puso!
Mahal kita.
Astig! Mahal ko ito! Wow! Iyan ang dahilan kung bakit hindi ko kayang labanan ng strawberries. Gusto ko itong kainin ng walang katapusan.
Oh, Brittany, dapat mag-ingat ka sa pagkain ng strawberries.
Oh! Pasensya na mga tao.
Sa tingin ko, hindi sila nagtatanim ng galit. Alex, tara na.
Naku, hindi! Sili ito! Ayaw ko nito. Masarap pero sobrang anghang! Hey, hindi.
Ah, Alex, ang duwag mo naman! Paminta lang yan! Tingnan natin!
Sige.
Alex, huwag kang mag-alala. Subukan mo kahit kaunti lang. Oh, Brittany, bakit mo ginagawa ito kay Alex? Oh, sobra siyang nervyoso.
Hoy!
Oh, natatakot ako. Pero hindi. Matapang ako. Ngayon, kakainin ko lahat ng sili at hindi man lang kikindat.
Oh, Alex, hindi mo sana kinain ng sobra ang maanghang na paminta. Hindi magiging maganda ang pakiramdam mo. Tulad ng sinabi ko mga babae, kailangan lumamig ni Alex.
Oh, hindi. Isa akong dragon.
Oh! Kailangan nating iligtas si Alex! Tama, mga bumbero! Alam na nila kung paano labanan ang apoy!
Alex, buksan mo ang bunganga mo ng mas malaki. Tutulungan ka ng espesyal na serbisyo sa katauhan ni Kelly ngayon.
Oh, oo. Wala na akong apoy sa bibig ko. Salamat, Bumbero Kelly. Naku. Ah, iniligtas mo ako.
Ayos lang ang lahat, Alex. Trabaho ko ito.
Sige.
Wow, Kit Kat! Wala itong katapusang Kit Kat! Mas maganda pa ito sa ganitong paraan!
Wow. Ibahagi mo ba, Kelly?
Ah, hindi!
Ah, kung ganun, hindi mo makikita ang walang katapusang KitKat. Ano ang kakainin mo ngayon?
Alex, bakit mo ito ginagawa kay Kelly? Candy niya ito.
Alex, hindi ko ito makakalimutan. Ngayon, sigurado na hindi kita bibigyan ng candy.
Manood ka at mainggit, nerd!
Maganda.
Wow, Kelly. Gusto mo talagang kainin lahat yan mag-isa? At hindi mo man lang ibabahagi kay Brittany?
Tingnan mo! Mahal ko ang tsokolate! Lalo na ang KitKat! Napakadali nito para sa akin!
Ang galing naman yan, Kelly.
Astig. Nagbibilang ako! Isa, dalawa, tatlo! Ako ang magiging reyna!
Sige na, Brittany, buksan mo.
Wow! Ito'y Baskin Robbins ice cream na may mangga! Gusto mo ba ng mangga sa ice cream? Gustong gusto ko talaga ang ice cream na may kasamang mangga! Siguradong hindi ko ito ibabahagi sa kahit sino! Gusto kong ma-enjoy ang ice cream na ito mula umpisa hanggang katapusan!
Ay nako, sige na.
Kelly, huwag mong kunin kay Brittany. Mas mabuting buksan mo ang sayo.
Wow! Salamin ba yan? Anong kakaiba sa kanila?
Ano?
Pero bagay naman sa akin. Mas naging astig ba ako?
Oo, Kelly, huwag mo lang pindutin ang... Ay, huli na.
Aba.
Brittany, ayaw kitang masaktan pero kailangan mong baguhin ang iyong hairstyle.
Wow, Brittany. Kelly, tingnan mo ang ginawa mo.
Nasusunog ako! Oh, hindi! Sinong gumawa nito?
Aray!
Brittany, huwag magalit. Ang mahalaga ay hindi gumalaw ang buhok. Kainin mo ang iyong ice cream.
Oh.
Oo, ang sorbetes ay papawi sa akin! Magpapalamig ako sa literal at metaporikal na paraan!
Alex, turuan natin siya ng leksyon. Kumusta naman ang natunaw na ice cream?
Oh, hindi! Ang paborito kong ice cream. Pero salamat, Kelly! Ngayon may milkshake ako!
Ano?
Ang kanyang pagiging positibo ay nakakagulat sa akin. Kahit papaano ay may ideya ako kung paano ipagkait kay Baby Brittany ang milkshake.
Hoy, bakit natapos ito agad? Kelly, gumawa ka ba ng butas sa timba? Alex, sige na! Buksan mo ang iyong kaha!
Siyempre. Yak! Oh, meron akong makating cactus. Oh, paano mo ito kakainin? Pwede ko ba itong kainin? Aray, Makati! Oh, ang mga tinik na yan! Ayoko itong kainin, pero mukhang kailangan ko.
Teka, may naisip ako. Kelly, tulungan mo ako. Pwede mo bang sunugin lahat ng mga tinik para hindi ko na kailangang kainin?
Siyempre kaya ko, Alex. Papatunawin ko lahat ng natural. Halos tapos na.
Hintay, Kelly. Masusunog mo ang lahat! Oh, hindi! Anong katakutan? At ito ang kailangan kong kainin, ang mga uling na ito. Mas mabuti pa ang mga tinik ng cactus.
Alex, dapat pumayag na ako kanina. Ano yon? Napagdesisyonan mo na ba kung sino ang mauna magbukas?
Oh!
Kelly, sige na.
Wow, donut. Mahilig ako sa donut.
Gusto ko sa frozen singit nga sa ing donut ay sobrang laki at para lang sa akin. Isang kahanga-hangang regalo ito. Wow, Kelly, ang bilis mong kumain. Wow. Brittany, pwede ka nang sumulong.
Siyempre! Gusto kong malaman kung ano ang nasa loob! Eh, sandali! Itlog ba yan? At ano ang gagawin ko dito?
Brittany, ito ay isang dahilan para matutong magluto. Meron ka bang mga ideya?
Oo! May napakagandang ideya ako. Kailangan ko ng panghalo at babasagin ang ilang itlog dito. Ngayon, ilalagay na natin ito. Isa-isa. Ngayon, isara natin ang takip, buksan ito at hintayin na maghalo ang lahat. Handa na! Oh, susubukan ko na ba?
Brittany, iinumin mo ba ito? Mga hilaw na itlog ito.
Oo, pero nasa loob sila ng mixer. May gusto ba? Kukuha pa ako.
Brittany, hindi mo ba nagustuhan? At pinalaan ka namin.
Kaya ano? Iinumin ko lahat ito pa rin. Wala akong papipigil.
Wow, Brittany, bayani ka. Hindi namin kayang gawin yon. Oh, hindi, hindi sa akin. Brittany, paano mo nagawa iyon? Oh, ituloy natin.
Kaya, ano ang meron ako? Ano ito? Dinamita. Wow, isang candy bomb.
Mag-eskamboma, ito dapat itong sumabog sa anumang oras. Oh, Diyos ko. 59 na segundo na lang ang natitira. Ano ang gagawin natin? Oh, masamang ideya ang magpanik. Meron bang ibang mga option? Tama. Alex, aling kawad ang dapat mong putulin?
Hindi ko alam kung alin. Oh, may makapagsasabi ba sa akin?
Inisim ni Brittany ang dilaw, pero inisim ni Kelly ang asol. Tara, gawin nating pula.
Oh, buhay pa tayo. Oh, hindi.
Lahat dumapa. May bomba ng candy, guys. Ibuka ang inyong mga bibig.
At ang mga ito ay mga candy pala. Maraming candy!
Ang kaibigan friend sabat na ng candy niyo para sa isang taon. Bilisan niyo, pero huwag kalimutang magbahagi sa amin.